Hello guys, this is my first dosage for anti-rabies. Ngayon lang ako nagkaroon ng sked. Ayan o, nakatatlong inject ako guys. Dito sa kabila. Thanks God may medisina na naman at nakapag vaccine ako ng ano. So, my next schedule was on Thursday. Parang tatlong beses kami mag-sked. Thursday and then Monday again. So, yung last session ko is Monday. Yung inaantay ko is, sabi ng taga DOH, 15 days daw, o 14 days daw. I-observe ko muna yung dog kung ano yung mangyayari. So, need ko pang magstay for how many days para makita ko yung sinasabing improvement ng aking, ang in-inject sa akin is para dun sa anti-rabies, pero another one is for anti-tetano. Tatlong inject siya dahil 1.5 lang o 0.5 ata o 0.5 dito sa kabila yung aking isang claw. Nandito ako ngayon sa opisina ng ano. Ayun siya. Ayan, babala. Ayan o guys, babala. Ayan o. RA. Tapos, mga multa. May multang 10,000 daw. May multang 10,000. Tapos 25,000. Tapos dito sa kabila ay may 500. Pag ayaw talian o ikulong ang alagang aso at ayaw pabakunahan ng anti-rabies ang kanilang mga alaga. So guys, yan po yung sinasabing ano nila, yung pinakamulta. If just in case yung may-ari, hindi siya nakikinig. Ito naman yung kung ikaw ay responsible na isang pet owner. Magawa mo ang sumusunod. Una, magpabakuna daw. Tapos yung alaga. Pangalawa is, alagang aso ay bakunado laban sa ano. Tapos hindi hinahayaang gumala sa labas. Hindi hinahayaang gumala sa labas ng bahay o bakuran ng alagang aso. Tapos may cage para guys. Tapos, laging pinapa-text, pinapa-check sa veterinary.
Pero guys, yung sa akin is wala pa kasi siyang bakuna at saka puppies pa lang siya. Wala pa siyang 2 buwan. So, need ko talaga magpa-vaccine. Hindi naman sa ano, for ano lang, security kasi nga, hindi natin kasi maganda na yung pwede pang, anong tawag nito? Pwede pang remedy kaysa naman risky na. It was better for remedy rather than to risky na. Ano bang problema mo? Di ba may ano ka na? May allowance ka na? Ano ba ba hinihingi mo? Tama na, hindi ako tumatay ng pera. Guys, nandito yung anak ko. Binigyan mo na nga ng allowance. Kasalanan mo yan. Hindi ko yan kasalanan. Alam mo guys, may pera na siya. May pagkain doon. Excuse me, patalastas ba to? May pagkain na sa bahay. May bigas na. Ang tamad ng mga bata ngayon, guys. Umaasa dun sa ibibigay na pera ng magulang. Hindi naman nagtatay ng pera ng magulang, di ba? So wala akong maibibigay sa'yo. Huwag mo akong artihan ngayon. Hindi ka nakakatulong na. Alam mo guys, imbis na matutuwa ako dahil nandito nagbablog ako, hindi ko na ata pwedeng, ina, hindi ako nag-i-edit. Ayan o, na-bad trip pa siya. Ang pangit ng mga ugali ng mga bata ngayon. Sobrang mga suwail na. Sorry guys. Mamaya-maya, mag-attend din ako ng meeting dahil may magmi-meeting ang PTCE namin. Kaya lang, nag-ano ako, maya-maya pa yan. Huwag mo kong tawagin. Nakakainis ka. Bad trip ka kaya. Alam mo guys, itong mga batang to, wala na talaga sa hulog magano. Ang hirap disiplinahin. Pasensya na kayo ha, na-interrupt ako sa pagbablog. Hindi ko naman inaasahan na may darating at makikisawsaw sa vlog ko. Hindi ko tuloy na aayos tong aking vlog dahil na rin sa mga asungot na darating. May mga asungot talagang darating. Hindi natin namamalayan na.
Pero guys, ano ha, payo ko lang sa inyo. Kung makagat ka man ng aso, ang maganda talagang gawin is hugasan mo muna ng, yung gusto nila yung tubig na running water. Yung talagang nasa gripo, yung tumataga. Huwag dun yung gagamitin mo na sa tabo na ginamit mo na tapos gagamitin mo pa ulit. Hindi yun. Yung running water talaga kasi daw mas maganda daw yun dahil for safetyness. At saka yung gagamitin ay running water at saka yung sabong panlaba. Here in the Philippines, we use only for soap. We have a bar soap. We use bar soap to clean our wound. Yung sinasabing kinagatan. Tapos, until na, especially kung dumurugo siya, kung dumurugo is, anuhin siya yung, pag dumudugo pa, hayaan mo lang munang nasa running water. Yung running water is, kumbaga dun sa faucet, hayaan mo yun dun sa faucet until mag-end ng bleeding. Pag end na ng bleeding, saka mo na lang siya pwedeng patayin or tigilan na yung paglilinis ng isang sugat ng aso o yung kinagatan ng aso. Kasi po, kung tapos na siya mag-bleeding, ay yun na po yung sinasabing, wala na yung, yun na sabi nila dito, kung tapos na mag-bleeding, ibig sabihin nun, tapos na rin yung yung kumbaga nakalabas na din daw yung rabies ng aso. Pero yung sa akin, sa case ko is only scratch. Hindi ko naman inaasahan na yung sa paglagay ko ng pagkain, mahihit ng kamay ko ang aking, mahihit ng teeth ng kamay ng aking puppies. Hindi ko naman sinasabing ganon. Pero alam mo ba ang turok ng isang talagang yung intention na kagatin. Yung kasama ko, si Mark, intention talaga siyang kagatin ng aso. Alam mo yung kanyang turok is 6 na turok. Dun sa sugat, kung saan siya, tingnan na, yung sugat ba kung saan ka kinagat, doon. May ituturok pa siya doon. Tapos yung anti-tetano, tapos yung hindi ko na alam kung ano yun. Basta dalawahan na 0.5, 0.2, tapos dito. Sorry guys, hindi naka-state yung aking vlog, but I hope maintindihan nyo kasi wala din akong idea about dun sa mga pinagtutusok. Pero ang alam ko lang dun is yung anti-rabies na yung 0.5, 0.5 at saka yung anti-tetano and anti-rabies. Dalawang itinuturo.
Ngayon, alas 12. Tapos humingi pa sa akin ng pera. Sobra naman batang yun. Dito pa nga yun, yung, alam nyo guys, yung anak kong yun, pumupunta lang dito. Instead sabi ko, wag mo akong istorbohin kasi nag-vlog ako. Ang ginawa niya, eh, ang dami pa niyang sat-sat. Pasensya na kayo guys. Instead na magpo-focus ako sa aking vlog, hindi ako nakapag-focus kaya tumayo ako at nag-running away. Ako dun sa kabila. Ito lang guys ah, yung si Mark ayaw talaga magpabakuna ah. Imagine niyo, sabi niya masakit na daw. Masakit na ang kanyang kinagatan. Sabi ko sa kanya, maganda na yung i-prevent na kaysa naman maging risky. Tingnan mo. Sabi niya masakit daw, pagkatapos sabi niya ayaw daw niya magpabakuna. Kasi ang ikinatatakot ng iba, guys, libre lang po. Libre lang yung vaccination. Ay, wag na po kayong mag-atubiling pumunta rito sa RHU kung nakagat man kayo ng aso, ng pusa. Kasi hindi na po, ngayon mas maganda na talaga yun. Risky na, pag risky ka na, mahirap ka nang gamutin. So, need mo talaga, on the spot pa lang, kung may talaga, ang sked guys, ang sked dito sa Marabut, para lang ito sa Marabut. Hindi ko po alam for Basay or whatever, kung saan saang lugar. Pero dito sa amin is Monday and Thursday, Monday and Thursday. So, 3 session ang mangyayari sa akin. So, babalik ako on Thursday, tapos babalik din ako ng Monday. Pero may exemption pa yun ah. Kasi ang sabi nila dito, after 14 days, makikita mo kung are you safe or not. Kasi doon masasabi natin safe na tayo. Just in case walang mangyari doon sa sinasabing aso o yung nakakagat sa'yo. Eh pag namatay daw, ibang cases na yon, ibang ways na naman ang gamutan. Kasi nga namatay yung aso o namatay yung pusa na nakakagat. So ibig sabihin guys, ang aking vlog is until I can reach to the third dose. Kasi parang kuro-continue na lang nito. Kasi para naman may idea na rin kayo. Mahirap na yung talagang sa amin, sa barangay namin, dalawa na yung cases na nangyari ah. Yung una babae, namatay talaga ang babae. Nung una kasi wala naman yung nagpapa-vaccine. So ngayon is better na kasi may nagpapabaksin na. Pero ang nangyari dun sa pangalawang cases, hindi binakunahan yung ano, hindi binakunahan yung bata nung ano, ng Nung may-ari at saka yan ng nanay. Hindi ko rin alam, wala akong alam dun sa idea kung bakit nangyari yun. Pero, ang cases ng ganun, hindi na po sana umabot pa sa pangalawa, sa pang-anim, pangatlo, panglima, pang-anim, eight, pangalawa na po kami. Kaya po, paalala lang po dun sa mga pet owner o di kaya dun sa mga taong nakagat na ng aso at saka pusa. Ang pusa po may ano, may rabis na po. May rabis ang pusa, may rabis din ang aso. Kaya nakakatakot na po yung dalawa. Huwag na pong mag-atubili if just in case mangyari po sa inyo na makagat kayo ng dalawang hayop na to. Hindi natin kailangan na sumangguni pa, kailangan mo talagang magpunta. At una-una is first aid muna. Hugasan niyo muna yung kinagatan. Kasi napakahirap po ng time na risky ka na. Hindi na kayang gamutin pag risky ka na. Pero kung aayusin mo ng ano, kung lalagyan mo ng sinasabing time para naman makapag ano ka, makapag pagamot. So guys, dito na lang yung aking vlog. Thank you so much guys for full support. I would like to say thank you for everybody because without you, my YouTube channel will not be progress and success. Thank you so much guys. I love you. See you in my next vlog. I hope you will see for another vlog, another video. This is the continuation. This is my first dose. So I have a vlog for the second dose and the third dose. Thank you so much guys. Bye-bye.